And guys, so hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ano ba yan? Ito na naman ulit yung part 3 na naman na video natin. So ayan po, kasi bigla na lang tumigil yung video ko. Bigla na lang tumawag si Tito Nano. Ano ba yan? Part 3 video. So ayan po, ano ba yan? So anong number na natin? 23. So ayan po, 23. Pakakaabot na tayo dito ng 400. Sana 400. So okay lang naman, hindi saktuan. Nalampasan na yung 400. Naging 415. Okay na yon, pero nakabot na tayo ng 400. Okay. Saan? Ala, 40 subtract. Ano ba yan? 40 subtract. Ano ba yan? Okay, isa pa. Saan guys? Saan? Ala, ano ba yan? 20 subtract. Ayan, minus na. Hindi na mga add. Kanina, lagi tayo tumatama eh. Okay, isa pa. Add ulit. Ay, wala. Wala. Ano ba yan? Wala. Ay, malayo tayo ah. Wala na naman. Wala. Ano ba yan? Isa pa. Lagi wala. Late kasi ng board eh. Isa pa. Guys, tumama. Hala, 35 subtract. Ayan. Hala, ano ba yan? <laughs> 35 subtract. Isa pa, isa pa. Saan guys tumama? Let's go. 35 add. Yun. Gaganinan tumama tayo sa 35 subtract. Ngayon, 35 add. Pareho. Okay, so anong number na natin? 27 na. Okay. Saan tumama? Saan? Wala sa yung 25. Ano ba yan? 25 add. Isa pa. Wala yun ah. Saan? Let's go. 15 add. 15 add. Isa pa.
Wala. Anong number na natin? 28 na. Tapos, kailangan tapusin na natin itong laro na to. Saan tumama? Ala, 20 subtract. Ayan. 20 subtract. Okay, 29. Tapusin na natin itong laro na to. Itong dark. Oy, 50 plus ulit. 50 plus. Sana tumama sa 50 plus. Yan. Ala, 50 subtract. Ano ba yan? 15 subtract. Okay na guys, ito na. Yung pinaka iniintay mo nyo. Okay, number 30 na tayo guys. Number 30. So sana makatama pa tayo sa mga ads. So ayan po. Okay. Ito na. Sana tumama ako sa mga plus o add. Sana wag sa subtract. 15, 50 plus. Go! Uy, wala. Ayan, wala pala, wala. Saan tumama? Saan? Let's go! 20 add. Let's go. So, tapos na rin ang laro. Tapos na ang laban. 20 ads. So, ayan po. Tapos na rin ang laban, guys. Okay. Papakita ko na sa inyo, ha. O, ayan na guys. So, ayan na po yung mga tinarget natin. So, ayan po. Napakadami po guys. Ayan guys, oh. Ayan. Nagsimula tayo sa number 1 hanggang 30. So, ayan po. Ayan guys, so puro tayo add. So, ayan po, puro tayo add. Ayan. So, wag na natin bilangin yung subtract at saka add. So, mahirapan pa tayo eh. Ayan guys, so. Ayan, so ano na lang natin guys, so isagot na lang natin sa calculator. So ayan po. Bye! Yun lang. Sa susunod na lang ulit na part 4. Kung nakailan na ba tayo dito. Kung nakaabot na ba tayo dito ng 400. So ayan po. Okay, o 500 ba o 300 pa. Sana 400. So ayan po. Ang date na rin po ngayon ay it's January 8. It's Wednesday. So ayan po. Bye!